Eh, hindi ko maintindihan, sir, eh, na bakit nabigyan ito ng permit na tabunan ang buong Manila Bay. Mm. Eh, parang hindi naman nakonsulta. Siguro kapiranggot lang. Baka sampu katao lang ang kinonsulta nito. Public consultation kung tawagin. Kasi buong Manila Bay na po ang uh, tatambakan. Ay wala ka na talagang uh, makikita ang uh, Manila Bay na yan pagdating ng panahon. Alam ko po nga uh, nakaraang administrasyon po lahat nangyari ito, itong magic na ito.
Ah, um, well, consider din po namin yung mga Hmm. ah, allegations po na yan na hindi po nagkaroon ng ng tama or anong consultation. Ah, pero po, ah, yun po, hindi ko lang po naman pamangihimasukan yung naging um, proseso po ng D N R doon po sa E I S tsaka E C C process kasi doon po yan covered po yung public consultation and stakeholders consultation po.
Desisyon.